Noong ikalabing walo ng Disyembre nineteen ninety, pinagtibay ng U N ang International Convention para sa Proteksiyon ng mga Karapatan ng lahat ng mga Migranteng Manggagawa at miyembro ng kanilang mga pamilya. Sa ganong paraan, binibigyan ng garantiya nito ang kalayaan at karapatan ng lahat ng mga migrante. Sa pagdiriwang ng araw na ito na nagbigay daan sa pagkakatatag sa proteksyon ng mga karapatan ng mga migrante, ipinagdiwang ng Joint Committee with Migrants ng Korea ang two thousand nine International Migrant's Day Korea Conference sa ilalim ng temang Bringing Human Rights and Hope to Migrants, ang kumperensyang paggunita sa International Migrant's Day na ginanap sa Sungkyunkwan University noong ikalabing tatlo ng Disyembre. Ang kaganapang isinagawa upang mas mapagtuunan ng pansin ang karapatan at pagkapantay-pantay ng mga migrante sa pagsisimula ng panahon ng one point two milyong mga migrante sa Korea ay pinagdiwang ng higit limang daang migranteng manggagawa, may asawang migrante at mga batang migrante. Sa araw na ito, nagkaloob ng plakes ng pasasalamat ang Joint Committee with Migrants ng Korea sa mga taong may malaking kontribusyon sa pagpapaunlad ng karapatan at kapakanan ng mga migrante at nanawagan para sa patuloy na suporta sa mga isyong migrante. Natapos ang kaganapan sa pag-recite ng bawat kalahok sa Declaration of Human Rights, subalit hindi pa tapos ang malungkot na kalagayan ng mga migrante sa Korea. Hindi pa ipinatupad ng pamahalaang Korea ang konbensyon, ang simbolo ng International Migrant's Day. Ang paggarantiya ng mga batayang karapatan ng mga migrante at diwa ng pagkapantay-pantay na nakatala sa konbensyon ay ang pangunahing prinsipyo na kailangang sundin ng mga Koreano sa pagsalubong sa panahon ng lipunang multicultural.